Pag lagi nakausap ka kanina ni Ate, hindi ka rin sagot. Nakausap mo na nagasagot.
Hello guys, ito nga pala yung mga nangyari bago nagalit yung isa kong customer sa tao ko. Nung hapon na to medyo marami yung mga customer ngayon na bumibili. Yung tao ko pala na to ay isa lang. Tapos yung sa kabilang pwesto sa grocery na yan, ang tao ni Kuya ay apat. Kumuha pala ako ng tao dahil yun nga, medyo nakakapagod na sige kabuhat ng mga bigas. Kaya kumuha ako ng katulong ko dito sa bigasan ko. Ang kagandahan sa kanya ay mabilis siya kumilos. Tingnan nyo naman yung galaw niya. Kala mo naka-forward na pero naka normal kwan lang po yan. Normal speed ng camera. Ganyan talaga yan siya gumalaw, mabilis. Kung gusto nyo rin nga magtayo ng ganitong bigasan store, dapat ay handa kayo sa mga posibleng mangyari sa negosyo nyo. Kasi may mga hindi inaasahang mga pangyayari katulad ng mga bagyo na yan. Isa kami sa mga biktima ng bagyong Odette noong December 17, 2021. Grabe, nagkautang ako ng 150,000 ng time na yon. Bali, nag-open pala kami ng tindahan namin noong November 17. Tapos noong December 17, mag 1 month na sana yung tindahan namin. Ayun, biglang bumagyo. Tinamaan yung Palawan ng bagyong Odette. Nung opening pala ng store namin is November 17, 2021. Tapos bagyong Odette nung December 17, 2021. Ganito pala yung sitwasyon nung tinamaan kami ng bagyo. Tingnan nyo naman yung mga namin, mga paninda, kung gaanong sinapit. Yung mga bigas ko pala na mga nabasa ay pinamigay ko na lang. Kasi sobrang daming nabasang bigas. Hindi ko na alam kung anong gagawin ng time nito. Sa buhay talaga ay susubukin tayo kung gaano tayo katibay sa mga pagsubok na darating sa atin. Kaya dapat palaging malakas yung loob natin na labanan yung mga pagsubok na darating. Kaya kung ano man yung pagsubok na hinaharap mo ngayon ay lakasan mo lang yung loob mo, huwag kang susuko sa buhay. Kaya nga habang may buhay, may pag-asa. Kung problema mo ay pera, abay parehas tayo ng problema ngayon.
Kaya abangan mo yung mga next video na gagawin ko dahil gagawa ko ng content kung paano ko nalampasan yung mga pagsubok na ganun nga, tinamaan kami ng bagyong Odette. Ano yung mga ginawa kong step, mga strategy, paano ko nabayaran yung nalugi sa akin na 150,000. Kaya kapag nagbabalak ka rin magnegosyo, huwag kang matakot malugi dahil normal lang yan malugi. Asahan mo na yan pag may sarili ka ng negosyo. Diyan ka matututo kung ano yung mga pagkakamali na nagawa mo, bakit ka nalugi. Kaya gagawa ka ng mga strategy dito kung paano mo masosolve yung problema na yan. Sa pagninegosyo ng ganito ay masaya siya na mahirap. Kaya dapat marunong ka mag-control ng emotion mo sa ganitong negosyo. Kasi once na hindi mo makontrol yung emotion mo kapag magbebenta ka, tapos susungitan mo yung customer mo, mawawalan ka talaga ng customer. Tapos dapat palagi kang masaya kapag may bumibili. Ipakita mo sa kanila yung pag-welcome kapag bumibili, maging magalang para bumalik-balik yung mga customer natin. Kung nakaabot ka nga sa video na to ay huwag kang mahiyang mag-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan na nakakarating yung mga video na ginagawa ko. Napahaba na pala yung kwento ko dahil sa bagyo-bagyo na yan. Ayun, at nandito na nga tayo sa part na nagalit yung customer.
Talaga si Tito Video, tinatanong, di magsagot. Yung wala na yung sinabi niya, hindi? Magkano nga yan? Magkano di ba? Pag lagi nakausap ka kanina ni Ate, hindi ka na sagot. Nakausap mo na nagasagot. Tapos ngayon magtanong-tanong. Nakasagot. Ay, naku, Franceng. Kaya tanong ka ni Ate, hindi ka nagsagot.
Kaya pala medyo naasar yung isang customer ko dahil hindi narinig ng tao ko yung itinatanong sa kanya kung magkano nga yung price.
Nalito siguro siya or marami kasing mga nakatumpok sa kanya kaya medyo hindi niya narinig siguro yung tinatanong sa kanya. Pero okay na rin dahil naghingi na rin kami ng pasensya dun sa customer na naasar. Ayun, okay na rin. Hanggang ngayon bumibili pa rin dito siya sa amin kahit naasar siya. Dahil hindi narinig yung itinatanong niya. Kaya kapag ikaw na yun sa mga ganitong sitwasyon, dapat palagi kang aktibo. Ganito nga pala yung araw-araw naming routine sa Bigasan Store. Kaya kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag ka na mahiya mag-subscribe. About sa pagninegosyo nga pala yung mga content na ginagawa ko dito. Kaya kung plano mo rin mag ganitong negosyo ay mag-subscribe ka na.